Hi nako mga koys. Eto nga palang motor na to mga koys is Honda Wave Alpha one ten twenty seventeen model. Nga pala, yung bat nagpalit ako ng battery nito kasi nga bumigay na yung battery niya. Pina-charge ko, lumobo, hindi na pwede, ayaw na mag-start. Kaya ngayon, in-order nung kapatid ko ng battery sa kanya yung motor na yan eh. Then ngayon, pagkabit ko ng battery, ayaw niya pa rin umi-start, ayaw tumuloy, ayaw siya umandar. Di, ang ginawa ko, syempre, yung mga basic, ma, mga basic na ano, binunot ko yung sparkplug niya, chinek ko, sinubukan ko re-choke yan, pero ayaw niya pa rin umandar. Pagbunot ko ng sparkplug niya, laging basa, eh dinilinis ko. Tapos kinabit ko. Ganun pa rin, ayaw niya. Tapos sinubukan kong i-drain muna yung gasolina niya sa carburador. Binawasan ko ng konti, baka yung gasolina nga lang niya ang hindi tumutuloy. Pero ayaw pa rin niya umandar. Pagbunot ko ng sparkplug, basa na naman yung sparkplug. Kaya naman niya, naisip ko nang gawin to, yung pakatihan ko ng gasolina dyan sa may kabitan ng sparkplug. Baka nagbarado ng carbon yung combustion niya ba? Parang ayaw niya mabuo, ayaw mabuo yung combustion niya. Kasi nag-uusok na rin to at nagbabawas ng langis ko yung motor na to, kaso hindi pa napapatap overhaul. Ano kaya problema nito mga koys? Baka may alam kayo koys, magbigay naman kayo ng konting opinion. I-kickstart mo. I-kickstart mo. Teka lang, teka lang. Huwag muna. I-kickstart mo, huwag yan po start. Yung kickstart. You know, yung kickstart, bawag yan. Okay. Okay. Okay, malapit na. Isa-isa lang. Okay. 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 Okay.
Okay. Okay na yan. May pamunas. Hmm? Pamunas, punasan ko to. Ito yun. Kaya gasolina to eh. Baka may pag umandar, mapuy naman. Ayaw mi-start. Punasan natin gasolina kaya baka may kumalat.
Marcos! Marcos!
Pinayagan kasi? Sino na pinayagan? Sino nagsabi?
Marcos, nabuhay ang isda ko!
Ayaw mi-start. Nilinis ko na yung sparkplug eh.
Wala! Nagtakon pa kayo!
Saan na yung sparkplug?
Naman eh.
Kuha mo to. Saan yung liha?
Ota! Dali mo! Ma! Uy, scotch tape! Uy, kamay na may Gagi! Uangos din ko!
Eh, magpakita mo to.
Sabi ko, huwag kayong magalas. Uy, dyan nga lang yan! Papagalitan nyo naman ako eh. Gilid nyo lang! Gilid nyo lang! Ay, Marcos, scotch tape.
Saan na posporo?
Para gumana to. Boss! Scotch tape! Boss, scotch tape! Boss!
Yung motor? Wala. Kuha mo to. Oh, ito. Kuha mo to, price na nakaganyan.
Di naman kailangan ng kotse dyan eh.
Ayan, pakita mo yan sa video.
Scotch tape na, boss!
Kaya mo po yung gasolina. Itaob mo.
Wala yun, natan yung Okay na po! Tuloy na natin ang ano. Yung lagyanan para mga kapatid na pumasok. Wala, ba't kayo na na yung ano, yung karton, ba't yung kinalat?
Okay na?
Mamaya, ligpit na natin yung five A M. Five, five, one. Ayaw to! Ayaw to. five A M na nga eh, five A M na nga eh. Ayaw mo pa? Gusto mo?
Oh, Mark.
Hindi na yata ito.
Francis, oh. Francis. Mm. M N Carpet, Idiot, Armpit, Agaw, Agaw, Agaw. Ayoko na nga. Ligpit nyo na yan. Ayaw! Yung ping-pong, ligpit nyo na, ping-pong. Ay, dito pala na.
Dito.
Dito yung yung laser. Laser. Dinosaur pala eh. Pang ligpit nyo na!
Ito na yung patanggal ko na sparkplug na ito, tol?
Mark Marantes, ligpit!
Ito. Ah, kita ko. Dito ko sa kabila.
Akin mo daw kasi tanggal. Ikaw pa yung
Ayun, umandar din sa wakas. Napaandar din natin mga guys na nakuha rin sa tiyaga. Ang nakikita ko ang ano nito is dahil siguro dun sa combustion na hindi tumutuloy. Hindi nabubuo. Yun lang mga guys, maraming salamat.
Baro.
Saan?
Musok nandito.
Wala yung gasolina eh.
Kukunin sa baba. Papagalitan na naman.
Usok oh. Nakita mo yung usok?
Hindi makita sa video yung usok.
one eighty na.
Rayon! Dito ba tayo?
Patay mo na, patay mo.
Hmm?
Patay mo.